Video na pa nakakantahin ko po. Ang kanta na ito ay Kahit Ayaw Mo Na. Ito na po, mag-start na po ako. three, two, one. Kahit ikaw ay nagagalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, ibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap na na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo akong iwan na ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo, kay malabo, malabo. Tayo'y malabo at bumalik. Muli din kang aalis. Tatakbo ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Thank you po, salamat po sa papanood. Kung bago ka lang, subscribe po na yan. At dito po sa kanta ko, sana po magustuhan niyo po dahil po ito po yung mga kinakanta ko sa my school at sa mga kahit ano po sa paligsahan, kahit sa ang barangay. Kasunod ko po, kakantahin ko po ito kahit saan. Thank you po. Bye-bye, subscribe niyo na yan ulit. Thank you po, bye. I love you guys. Bye-bye.